Mabuenas na araw mga kabante! Ako muli si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa Abante Tips at paalala para sa life na kay Bongga. September thirteen, Wednesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Happy Star Activated, gumising ng maaga with positive vibes. Simulan ang pagluluto ng masarap na ulam. Ibenta yan online, marami ang nag-aantay nito. Gold at six sarap. So, ox naman tayo ha, meron ka matatanggap na tawag ngayon mula kay boss, magkaroon ng bagong project sa inyo, sundin agad ang mga gagawin na to para ikaw ay ma-promote soon. Green at one ang swerte sa chart. Kay Tiger naman tayo, kumustahin ang dating kliyente dahil sila ay muling tatangkilik ng negosyo. Humarap sa South para sa money direction. Silver at nine. Rabbit tayo, ingatan ang kalusugan. Posible magkasakit, kaya naman iwasan ang bawal. White at four ang swerte sa chart. Kay Dragon na iwasan ang late na pag-uwi. Madidisappoint ka ngayong araw dahil sa taong pinagkatiwalaan mo. Ngayon naman, hindi siya naging mabuti sa'yo. Pink at two ang swerte kay Dragon. Kay Snake naman tayo, Opportunity Star activated, sumunod sa rules and regulation ng company. Peach at nineteen. Ito naman sa Year of the Horse. Makipag-ayos na sa nakaaway. Huwag pairalin ang pride upang kayo ay maging okay na. Orange at seven ang swerte kay Horse. Goat naman tayo, iwasan ang pag-stalk sa kanya. Hindi na siya magbabago. Ilang beses ka na niyang niloko, kaya naman, wag na wag mo ibabasta magtiwala sa taong nakakausap mo pag related sa in love ka sa pera. Violet at ten ang swerte sa chart. Year of the Monkey naman tayo, ituloy lang ang plano dahil malaki ang tiwala ng pamilya mo sa'yo. Tumayo sa sariling paa, suklian ang paghihirap ng magulang. Blue at eighteen ang swerte sa chart. Kay Rooster, iwasan na mag-display ng rabbit na charm, conflict yun kayo. Bawal yan sa opisina o bahay, ipa-feng shui ang bahay. Huwag kalimutan na maglagay ng lucky cat, yung pusang kumakaway, sa negosyo para magtawag ng maraming papasok na kliyente at pera. Green at three ang swerte sa chart. Kay Dog naman tayo ha, may bagong kliyente makakausap. Pagdating naman sa pagiging hardworking mo, magkakaroon ng bunga ang pinaghirapan noon. Brown at sixteen ang swerte kay Doggy. Kay Piggy, Unhappy Star ay activated. Magpakonsulta na kay Doc kung ikaw ay may masamang nararamdaman. Huwag nang patagalin yan, baka ito'y lumala. Huwag kalimutan na magpahinga at huwag abusuhin ang sarili. Maroon at twelve ang swerte kay Piggy. Muli po, ito po'y gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte sa buhay dahil nasa palad nyo na pa rin nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante!